Pops, huwag deadmahin kahit simpleng kalmot lang ng aso o pusa.
Yan kasi ang ikinamatay ng isang batang babae sa Misamis Oriental.
trenta'y otso anyos na lalaki patay sa rabies matapos umanong kumain ng karne ng aso.
O ito, babala sa mga kumakain ng ah, karne ng aso dyan. Nako, bukod sa labag ito sa batas, alam nyo ba na may masama rin palang dulot sa katawan ng pagkain ng karne ng aso?
Ang rabies ay isang uri ng virus. Nakukuha ito mula sa laway ng mga hayop. Mula sa isang kagat o kalmot ay nagmumula ito ng matinding panganib. Isa ka ba sa mga nakagat ng alaga niyong aso o nakalmot ng pusa at hindi mo alam kung ano ang gagawin? Kahit maliit na kagat, delikado ito dahil sa rabies. Isang sakit na pwede magdulot ng kamatayan. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang tamang steps kung ano ang gagawin kapag nakagat o nakalmot ng pusa at paano mailigtas ang sarili at ang ating pamilya. Dito sa Animal Bite Treatment Center ay marami na mga taong pumipila para magpabakuna ng anti-rabies.
Sa likod natin, nandito tayo sa malapit sa Animal Bite Center. At ngayon ay magpapaturok tayo ng anti-rabies. At ngayon nga ay nadali tayo ng alaga nating pusa. Kahit po alaga po natin pusa or sa labas, lagi po tayo magpapasiguro kasi po napakadelikado po ang panganib na dulot ng rabies sa katawan ng tao. So wag po natin uh, ipag, sa walang bahala itong rabies na to. Kasi po ay kapag huli na ang lahat, ito ay nakakamatay at napakadelikado. Kahit kalmot, kagat, kagat man ng aso o kalmot ng pusa, ay huwag, huwag pong uh, ipagsawalang bahala. Kung tayo po ay nakagat, hugasan po natin sa loob ng lima o sampung minuto ang sugat po. At pumunta tayo sa mga malapit po na uh, Animal Bite Center kasi po napaka-importante po talaga na magpabakuna tayo. Ayun, pupunta tayo sa loob para magpabakuna dahil nga po ay nadali po tayo ng alaga po nating pusa. So ayan, at pupunta na tayo sa loob.
At para masiguro natin ang ating kaligtasan ay agad tayong tumungo sa malapit na ospital para magpabakuna ng anti-rabies.
Po mga kalingap, ayan, uh, meron tayong certificate of vaccination dito po sa Animal Bite. So, nagpasiguro na tayo kasi mahirap po pag nagkaroon ng uh, rabies at bago pa man kumalat po sa ating mga katawan. Itong uh, blue card, dadalhin po natin to sa mga susunod na dose na uh, in-advise po sa atin ng doktor.
Kapag ang isang tao ay nakagat ng asong ligaw o alagang hayop, ito ay magdudulot ng matinding panganib. Ang laway nito ay pumapasok sa katawan, lalong-lalo na kung hindi ka pa bakunado ng anti-rabies. Ay pumapasok ito sa nervous system ang isang virus patungo sa spinal cord at makarating ito sa utak ng tao. Kapag nakarating na sa utak ng tao, ay sinisira ito unti-unti ang nervous system, kaya nagkakaroon ng delusion at humantong sa kamatayan. Kahit ang isang tao ay nabakunahan na, ay marahil ito ay humantong pa rin sa kamatayan kung hindi natin susundin ang tamang schedule sa pagpabakuna ng anti-rabies. Ang mga taong tinamaan ng mapanganib na rabies ay nagkakaroon ito ng matinding takot sa hangin. Ito ay tinatawag na aerophobia. Sa mga nakita ninyo, ito ay tinatawag na hydrophobia, ay hindi lamang simpleng takot sa tubig. Ito ay isang sintomas ng advanced rabies dahil nahihirapan ang taong may rabies na lumunok o magsalita kapag susubukan uminom ng tubig. Ang rabies ay isang hugis bala, kaya mabilis itong kumakapit sa nerve cells at agad itong unti-unting umaakyat papuntang spinal cord at paakyat sa utak ng tao, at ito ay sinisira ang nervous system.
Mga kalingap, uh, katatapos lang po natin magpa-inject po dito kaliwaan. Ayan. Siyempre, damay na din po dito sa part po ng legs. So meron po tayo ditong tatanungin na uh, naglalakad-lakad sa mga biktima po ng kagat or kalmot. So maghahanap tayo ng uh, pwede nating tanungan po mga kalingap, kung ano po talaga ang uh, epekto po ng rabies.
May group ba kaya?
Ay, pwede po ito ma-interview. Uh, nagpa-inject kayo?
Oo, kuya, nagpa-inject kami.
Anong ano, sino pasyente sa inyo?
Ako po.
Ikaw, ano nangyari sa iyo sa ano?
Kinagat po ako ng Mikos sa Bitis.
Walang pusa.
Kailan nangyari?
August eleven po, birthday ng nanay ko.
Yung pusa, ano, ah, uh, uh, siyempre, observe niyo yan, ano, ng fourteen days, ano?
Alaga po ng nanay ko.
So, nagpasiguro ka na rin. Uh, ah, sino ang pasyente mo, ikaw?
Iyo po, sir. Ta.
Uh, uh, in ano ko.
Ah, yung anak niya po ang pasyente. Ano nangyari sa anak mo?
Nakamros po kang ikos.
Ah, na ano po na kinalmot. Yung kinambros po sa Bicol, kinalmot.
Nagkakawat po kaya nining ikos.
Ah, eh, ano? Ano nagkakawat?
Lalaro.
Ah, naglalaro ng ano ng pinaglalaroan niya po yung pusa. So, saan nakalmot? Sa paa ba?
Sa kamay po.
Sa kamay, pinig ko ah, makita.
Wala na kuya.
Ayan o. Ayan, may scratch po kahit konti lang po yan. Pasiguro pa rin po kasi po yung ano po eh, pagka umakyat po sa utak po ang, ang uh, virus, no cured na po yan, wala na pong gamutan po yan. Uh, sa loob ng twenty-four hours, maaari pong uh, ito pa yung humantong sa kamatayan. Kaya magpabakuna na po habang maaga, kagaya ko. So, salamat sa inyo ah. Ayan, eh, baka naabala ko kayo.
Hindi kuya, pauwi na kami.
Ah, sige, sige.
Kapag ikaw ay nakagat o nakalmot, hugasan ang sugat ng malinis na tubig at sabon nang hindi bababa sa kinse minuto. Nakakatulong ito para maalis ang virus sa balat bago ito makapasok sa katawan. Gumamit ng alcohol, iodine o antiseptic pagkatapos nitong hugasan. At pagkatapos ay agad magtungo sa malapit na Animal Bite Treatment Center para sa agarang lunas. Sana makatulong ang video na ito para malaman ninyo ang tamang gawin kapag nakagat ng pusa o aso. Tandaan, agad hugasan ang sugat, disinfect at pumunta sa health center para sa anti-rabies vaccine. At habang inaalagaan natin ang ating mga alaga, siguraduhin din natin sila ay ligtas at bakunado para hindi tayo o sila ang malagay sa panganib. Kung napanood niyo na po itong video ito ay pwede niyo pong ibahagi sa inyong kaibigan at pamilya para hindi na lumala ang sitwasyon at para maagapan tayo sa matinding panganib ng rabies at humantong pa ito sa kamatayan. Yan lamang po ang ating nasagap na impormasyon. Pagpalain kayo ng Panginoon and God bless you all.